Tay, may gusto lang po akong tingnan.
Tungkol na naman ba ito kay Lupe? Ikaw talaga, Onse, kung ano-ano nilalagay mo sa isip ng anak ko.
Sinabi ko lang naman ho yung narinig ko.
Pwes, mali ka ng dinig. Sa tingin mo ba magsisinungaling ako sa sarili ko, anak?
Tay, hindi naman po sa ganun, pero...
Kagagaling mo lang sa aksidente, dapat nagpapahinga ka eh. Unahin mo muna yung pagpapagaling mo. Tigilan niyo na to, ha? Itatapon ko na lang to.
Ay, sorry ah.
Princess! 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 Ibalik mo sa akin, anak! Princess! Princess, ibalik mo sa akin yan!
You know what? Malapit lang dito yung lugar na pinost niya eh.
Han, bilisan na natin. Kailangan natin siya mahanap bago pa may...
Charlene, don't overthink. Hindi gagawin ni Libby yun. She's not capable of doing that.
Naku, huwag niyo subukan gawin to sa akin, Jenny! Hindi ko kakayanin!
Pwede ba, Divina? Relax ka lang. Baka naman nagdadrama lang yun. Nag-post ng ganun kasi naghahanap ng atensyon.
Hindi ka nakakatulong, Jenny.
Ano gusto mo sabihin ko? Nagpapaka-positive na nga lang ako eh.
Kasalanan to ni Charlene. Kahit kailan hindi siya naging mabuting ina kay Libby.
Eh, yun na nga ang tanong. Dapat mo na bang sabihin sa kanya yung totoo?
Nasaan na ba yung bata na yun?
Han! Han! Sigurado ka ba rito?
Yeah. Ito yung building kung saan makikita yung view na pinost ni Libby.
Tara na! Ano mo mang kulang? Gusto ko lang naman maintindihan niyo ako.
Libby! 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 Libby, bumaba ka dyan! Please.
Bakit ka nandito?
Libby.
Ano?
Lumayo ka.
Stop acting like may pakialam ka sa akin.
Libby naman.
Stop acting like may pakialam ka! Hindi naman kita kadugo, hindi naman kita kaano-ano, kaya wala ka ng responsibilidad! So just leave me alone!
Libby.
Princess.
Tay, sabi po dito, pareho kayong typo ni Nanay Lupe. Pinapatunayan po dito na imposible niyo akong maging anak ni Nanay. Ano po yung totoo, Tay? Sino po mga magulang ko? Anak niyo po ba talaga ako? Tay, sinong nanay ko?